Eto na, nasa Ilocos Norte na ako matapos ang walong araw sa kalsada. Matagal-tagal na rin nung huli ko makapunta dito sa Ilocos Norte kaya labis ang pagka-excite ko na mabisita ulit yung mga lugar na napuntahan ko na before. Agad kong sinuong ang mga kalsada matapos kong baybayin ang Patapat Bridge at hindi ako na-inform, ahon pa din pala ang kahabaan nito.
Pagkatapos pala ng Patapat, <laughs> eh ahon. <laughs> Hindi ako na-inform. Ay, grabe ang habang ahon nito. Whew.
And actually, medyo nagulat ako dahil hanggang dito na pala yung mga windmill. Kasi nung huling punta ko dito sa Ilocos, sa Bangui mo pa lang ito makikita.
Feeling ko mga brother, mas mahirap tong ahon ng Pagudpud kaysa sa Santa Praxedes. Mas nahirapan ako dito or mas pagdalang ako. Pero hirap niya. Ay, oh, ang laki ng windmill. Nagulat ako eh. Nasa harapan lang natin.
At dahil nga mahaba-haba ang mga ahon at medyo laspag na rin ako, tumigil muna ako para magpahinga.
So yan, nagpapahinga muna tayo. Kasi hindi pa natatapos yung mga ahon dito. Ayan pa oh. Pag ganun pa.
Rekta padyakan na ulit matapos ko makabawi ng lakas. One to one to lang hanggang marating namin ang napakahabang luso. At habang papunta kami sa arko ng Pagudpud, eh napagbigyan naman tayo ng pagkakataon dahil unti-unti nang gumaganda ang takbo ng panahon.
Oh, sa wakas, sumikat na rin ang araw mga brother. Ayan na oh. Kitang-kita nyo na.
At dahil mataas na ulit ang sikat ng araw, mas nakita ko na ang ganda ng Ilocos Norte. Sinalubong kami ng napakahabang palayan at magagandang tanawin na talagang bumusog sa aking mga mata.
So yan mga brother, kitang-kita nyo naman, sobrang init na. Negro na naman tayo. Pero ang pinakamatindi dito, kung titingnan nyo tong harapan natin, parang painting lang oh. Sobrang ganda. And mamaya parating na kami dun sa may arko. So makakapag pa-picture kami sa Welcome to Pagudpud.
Alas dose na ng tanghali nang narating namin ang arko ng Pagudpud. Kumuha lang kami dito ng mga larawan tapos nakipagkwentuhan sa mga nakasabay naming mga turista. Then after nun, balik na ulit tayo sa Padyakan. At dahil nasa Ilocos Norte na tayo, hindi natin palalampasin na mapuntahan at masilayan ang mga windmill sa Bangui. Isang napakahabang ahon pa din ang sumalubong sa amin para mapuntahan ng view deck ng Bangui. At sa totoo lang, isa sa pinakamahirap na pagsubok na kinakaharap naming mga siklista ang umahon habang mataas ang sikat ng haring araw. Pero kailangan naming tiisin yan. Buti na lang talaga kahit papano may mga puno sa gilid ng kalsada. Kasi kung wala, Diyos ko po pineapple, baka inabot kami ng siyam-siyam sa mga ahon. Mga launa y medya ng hapon nang narating namin ang Bangui View Deck. Tamang pahinga lang kami dito habang pinagmamasdan ang napakagandang view. Tamang kwentuhan ulit sa mga nakasabay naming turista at pagkatapos naming makabawi ng lakas, balik ahon na. Oo, ahon pa din.
Walang katapusang ahon. <laughs>
Ah, grabe ahon dito sa Pagudpud. Nakakapagod, sobra.
Pero tiyagaan lang hanggang marating namin ang lusong papunta sa Kapurpurawan Rock Formation.
Dito tayo sa papuntang Kapurpurawan.
Isa ang Kapurpurawan sa mga talagang dinadayo ng mga turista dito sa Ilocos Norte. Dito mo makikita ng mas malapitan yung mga windmill na nakita natin doon kanina sa may view deck. Kaso yung catch dito, yung papunta at pabalik. Bakit kamo? Kasi rolling hill sa mga dadaanan mo dito at matitindi yung mga gradient ng mga ahon. Pero since gusto ko talagang puntahan to, eh tsatsagain natin yan. Mga alas dos y media ng hapon ang narating namin ang Kapurpurawan. Hindi na namin dinala yung mga bike namin kaya naglakad-lakad na muna kami dito at kumuha ng mga larawan. Matapos makapagpahinga, bumalik na ulit kami sa Padyakan. Ahon ulit ang mga sumalubong sa amin palabas ng Kapurpurawan pero natyaga ko naman yan. Chill-chill na ang Padyakan habang binabaybay namin ang kahabaan ng Burgos. At dahil nga mahilig ako sa dagat, mas lalo ako natawa nung nagbibisikleta na kami sa may shoreline.
Woo! Ang ganda sa Ilocos! Coastline, oh!
At sa totoo lang, ang balak pa namin dito ay magbisikleta papunta ng Laoag City at doon na magpalipas ng gabi. Pero wala, sobra akong nalaspag sa sobrang dami ng ahon sa Ilocos Norte. Kaya,
So yan mga brother, laspag na laspag na ako. So nag-request na rin ako na maghanap na kami ng tutuluyan kasi hindi na kaya-kayanin na pumunta ng Laoag. So ngayon naghahanap na kami ng pag-i-stayan namin. Nandito kami sa may barangay Nalvo, along the highway. Sana may makita kami kasi wala, laspag na talaga. Hirap na hirap na ako pumadyak.